For today's video naman po, mga ka-farmers, ay atin na pong iwawalay ang mga biik sa kanilang mama pig. So ito po ang paraan namin sa pagwalay, mga ka-farmers. Ang mama pig po ang kinukuha namin dito sa loob ng kulungan. At ang mga biik naman po ang maiiwan dito. So bali, itong si Mama Pig ay ililipat po natin doon sa ating gestating pen. At ang mga biik naman po, mga ka-farmers, ay amin pong ililipat din doon sa aming fattening area kapag umabot na po sila ng 45 days mula po sa kanilang pagsilang. So bali, itong mga biik po natin ay nasa 30 days pa po ngayon. So maghintay muna tayo ng 15 days para po sila ay mailipat na po doon sa ating fattening area. So itong si Mama Pig po ay naiwalay na po natin ngayon. So maghintay muna tayo ng at least 5 days at siya naman po ay maglandi na ulit. So kapag maglandi na po siya, mga ka-farmers, ay atin na po siyang ipabarako para po tuloy-tuloy po ang produksyon natin ng biik. So ayan po, mga ka-farmers, ay gagawa na lang din po ako ng hiwalay na video tungkol po sa ating Mama Pig, kung ano po ang ginagawa namin sa kanya matapos po nating maiwalay sa kanyang mga biik.